Isulat mo ito sa papel. Sulat mo ito sa papel at ilagay mo ito sa iyong wallet ng 3 days. Wala kang kailangan gawin kundi iguhit lamang, iguhit mo lamang ito. Pagkatapos dito sa kabila ay isulat mo ang iyong pangalan at sa kabila naman ay ang pangalan ng iyong partner. Yung pangalan, pangalan ng iyong partner at ang code. At ang magical code na ito, 340812, 340812. Pagkatapos mo po itong masulat ay itupi mo ang papel papasok, papunta sa atin, paharap. 1, 2, 3. Pagkatapos mo itong maibalot, maitupi, ilagay mo ito sa iyong wallet ng 3 days. Pagkatapos po ng 3 days ay sunugin mo ang papel at hayaan mo ang abo nito na liparin ng hangin. Mamahalin ka ng taong ito ng walang katumbas. Ngunit tiyakin po lamang na buo ang inyong tiwala sa inyong ginagawa. Talagang ikiklaim mo habang ginagawa mo ito, ikiklaim mo ang taong ito ay lubusan kang pakamamahalin. Maaari itong gawin ng Martes or kaya ng Biyernes ng kahit anong oras basta't buo ang tiwala sa iyong ginagawa. Sa mga hindi po naniniwala dito, walang problema. Huwag po ninyong panoorin ang ating video. Maghanap kayo ng mga video na gustong-gusto ninyong panoorin.